Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sport J.
Basta Sports, J.
Melo.
Melo.
Basta Sport J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing video.
Ang top 3 na excuses ni Inoue kaya ayaw niya labanan si Casimero at ang papel ni Chavit Singson kay Quadro Alas ngayon. Ano-ano nga ba ang dahilan ni Naoya Inoue, bakit niya iniwasan si Casimero ng maraming beses? Isa-isahin natin ang top 3 na alibi ni Naoya Inoue. Una, walang belt di umano. Maraming beses na sinabi ni Inoue na wala daw siya mapapala kay Casimero dahil wala itong belt. Katataka dahil noong may COVID-19 pandemic, may belt si Quadro Alas, ngunit ang dahilan niya ay may pandemic, kaya ayaw niya itong labanan. Takot sa COVID o takot kay Casimero? Ikalawa, nagdroga daw si Casimero at walang disiplina. Kamakailan lamang ay sumobra diumano sa timbang si Casimero noong nilabanan niya si Sanchez. Dahil dito, ban si Quadro Alas sa Japan ng isang taon. Sabi ni Inoue malabo na sila maglaban dahil iyon ang gusto ng kanyang promoter at manager. At saka may belt pa si Casimero noon na WBO, ngunit hindi pa rin ito nilabanan. Nakakapagtaka. Ikatlo, walang pera at wala kikitain ang laban sila ni Casimero kung maglalaban sila. Pera ba talaga ang sukatan ni Inoue ng lakas? Pera ba talaga ang kailangan niya para lumaban? Ngayon, hawak na si Casimero ng bilyonaryong si Chavit Singson. Ano na naman kaya ang bagong dahilan ni Inoue? Pera pa rin ba? November 6, sila nagkita ni Casimero at marami ang nagsasabing napag-usapan nila ang pag-iwas ni Inoue kay Casimero ng maraming beses. Mukhang may kalalagyak ng ipinagmamalaki ng Japan. Sino ba si Chavit Singson? Ano-ano nga kaya ang napag-usapan nila ni Casimero? Alam na kaya ni Chavit ang ginawa sa kanya ng Manny Pacquiao Promotions sa pangunguna ni Gibbons? Naisumbong kaya niya kay Chavit ang pag-iwas ni Inoue? Si Chavit at Manny Pacquiao ay matagal nang magkasama sa boxing. Sinuportahan ni Singson ang career ni Manny ng maraming taon. Ito na kaya ang hudyat para sa pagganda ng karera ni Quadro Alas?
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sport J.
Basta Sports, J.
Melo.
Melo.
Basta Sport J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.